Balik sa winning column ang Los Angeles Lakers matapos nilang talunin ang Memphis Grizzlies ngayong araw sa dikdikang laban na nagtapos sa iskor na 127-134. Muling namayagpag ang Lakers Big 3 kung saan lahat sila ay nagtala ng double-digit points upang pangunahan ang panalo ng koponan. Nanguna sa opensa si Austin Reaves na nagpakitang gilas sa kanyang 31 points, 7 rebounds, 8 assists, 2 steals, at 1 block na naging mahalaga sa pagpapanatili ng kanilang kalamangan sa crucial moments ng laro. Si Luka Dončić din ay may 28 points, 8 rebounds at 9 assists, pinatunayan ang kanyang husay bilang playmaker at scorer. Hindi rin nagpahuli si Lebron James na gumawa ng 25 points, 6 rebounds, 8 assists at 1 steal. Bukod sa kanila, isang malaking kontribusyon din ang nagmula kay Gabe Vincent, lalo na sa first half ng laban. Nagtala siya ng 15 points kung saan apat dito ay 3-pointers na nagbigay ng matinding sigla sa opensa ng Lakers. Hindi lang opensa ang kanyang naiambag dahil nagpakita rin siya ng matibay na depensa laban sa backcourt ng Grizzlies. Sa kabila ng pagsisikap ng Memphis Grizzlies, hindi nila napigilan ang opensa ng Lakers. Nasayang ang 29 points ni Desmond Bane at ang 22 points ni Ja Morant at 24 points ni Jaren Jackson Jr. sa kanilang pagkatalo. Dahil sa panalong ito, umangat ang record ng Lakers sa 45 wins at 29 losses, dahilan para masolo nila ang ikaapat na pwesto sa Western Conference. Samantala, bumagsak sa ikalimang pwesto ang Grizzlies at nanganganib pang mahulog sa play-in tournament kung hindi sila makakabangon sa mga susunod nilang laro. Samantala, dahil papalapit na ang Nba playoffs, patuloy ang Los Angeles Lakers sa paggawa ng mga hakbang upang mapalakas ang kanilang lineup. Isa sa kanilang naging desisyon ay ang pag-waive kay Cam Reddish upang bigyang daan si Jordan Goodwin na inaasahang makakatulong sa kanilang backcourt depth. Bukod pa rito, may inaasahang kasunod na galaw ang Lakers. Malaki ang posibilidad na i-waive nila ang kanilang 7-foot big man na si Alex Len upang bigyan ng puwang ang isa pang sentro tulad nina Christian Koloko o Trey Jemison. Gayunpaman, ayon sa ilang analyst, dapat ding pag-isipan ni Rob Pelinka ang pagsubok kay Kylor Kelly bilang backup ni Jaxson Hayes. Maliban sa pagiging isang solidong rim protector, may kakayahan din si Kelly sa alley-oop plays na maaaring magbigay ng panibagong dimensyon sa opensa ng Lakers. Sa kanyang huling laro sa G League, nagtala si Kelly ng 21 points, 7 rebounds, 4 blocks at 1 steal sa loob lamang ng 21 minutes ng playing time. Dahil dito, nagiging kapansin-pansin ang kanyang potensyal bilang isang malaking asset sa depensa ng Lakers, lalo na sa pagsabak nila sa playoffs kung saan kakailanganin nila ng malalaking katawan upang sabayan ang mga dominanteng big men ng ibang koponan. Samantala, isang magandang balita para sa Lakers ang nalalapit na pagbabalik ni Maxi Kleber na nakuha nila sa trade package ng Luka Anthony Davis trade. Ayon kay Jovan Buha, inaasahang makakabalik si Kleber bago matapos ang regular season. Ang kanyang presensya ay malaking tulong sa Lakers, lalo na sa kanyang husay bilang isang stretch big man na may kakayahang tumira mula sa labas. Maliban sa kanyang 3-point shooting, maaasahan din siya sa depensa, lalo na sa loob ng paint. Kung makakabalik si Kleber bago ang playoffs, lalong titibay ang frontcourt ng Lakers na maaaring magbigay sa kanila ng mas malaking tsansa na makalayo sa postseason at lumaban para sa kampyonato.